Eh. Galunggong de.
Ay, ang laki ng galunggong, oh.
Tama lang.
Ha?
Tama na lang.
Ito, ito?
Ito.
Ay, akala ko din. Ito, malaki din ang bangus. Ang sarap ng bangus. Grabe, ang laki ng bangus, oh.
Ayun na, talagang bangus talaga. <laughs>
Bangus yan talaga, tay.
Oo, dagupan yan.
Dagupan, ang laki, no? Ilang kilo ang isang piraso niyan?
Wala pa isang kilo yan.
Hmm.
Ano ba yan, isa? one ninety-nine?
Ay, talaga lang to.
one ninety-nine lang.
Isang piraso ko kulang two hundred na rin, ano?
Oo.
Ito. Bukas. Bili tayo uli ng isda bukas, no?
Oo.
Ayan. Ayan, pauwi na kami. Nakabili na kami ng isda. Ayan, mga niyog-niyog naman dito. O, diba? May panglaing, may panglaing pa. Gabi. Uwi na kami, galing palengke. Ayan, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Kompleto dito mga sis. Ayan, may mga sabon-sabon. Ayan. Lakad tayo. Mainit ngayon. Super init. Ayan, pauwi na. Ayan, malapit na matapos ang hospital dito.